Napaisip po ako, yung po matatanda na naging ulyanin o naging isip bata at namatay sila. Sa ganon, ibig sabihin po ba isa sila sa mga biniyayaan ng Diyos na makapasok sa langit? Yan naman po talaga ang nature ng isang tao, lalo na pag tumatanda na, lalong nagiging makakalimutin. At marami ng bagay ang nagbabago pag ang tao ay tumatanda, lalo na sa pag-uugali. Pero dapat ba nating i-justify na dahil sila ay naging ulyanin, eh sila ay maliligtas na? Dahil ba sa kanilang katandaan at kanilang pagiging makakalimutin at hindi na makapag-isip ng maayos, sila ba ay ligtas na? Yan po ay maling kaisipan pagdating sa salvation. Dahil hindi lahat ng matatanda na, ulyanin man o hindi, at pag dumating sila sa kanilang takdang araw, eh maliligtas. Hindi porket na sila ay naging ulyanin, ay isa na sila sa nabiyayaan na makapasok sa kaharian ng Diyos. Dahil totoo, ang kaligtasan ay galing sa biyaya ng Diyos kapag tayo ay sumampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Now, alam naman natin na bago maging ulyanin ng isang tao, ay naging normal muna ang kanyang pag-iisip. Hindi pa yan makakalimutin sa buhay. At ibig sabihin, kaya siya naging ulyanin ay umabot na siya doon sa edad, sa kanyang katandaan. Kaya't bago pa maging ulyanin ng isang tao, marami ang pagkakataon na binigay ng Diyos para tayo ay sumampalataya sa Panginoong Hesukristo. Dahil hindi natin pwede sabihin na dahil matanda na, naging ulyanin, naging isip bata, eh ligtas na automatically. Hindi po ganyan ang basehan ng salvation. Napakahaba ng panahon na ibinigay ng Diyos. Kaya nga dumating na siya sa point ng kanyang pagkatanda. Ibig sabihin, mahaba yung ginugol niya sa kanyang kabataan. At marami ang binigay ng Diyos na pagkakataon para siya ay kilalanin. Dahil hindi naman sa lahat ng pagkakataon sa edad niyang yon hanggang pagtanda, eh naging ulyanin at isip bata. Sad to say, pag ang tao ay hindi sumampalataya sa Panginoong Hesukristo, ay hindi talaga yan maliligtas. Pwera na lang kung talagang ikaw ay walang kakayanan na mag-isip ng maayos simula pagkabata mo. May diferensya ka na sa pag-iisip. Pero kung ikaw naman ay naranasan mo maging normal bago ka dumating sa punto na ikaw ay naging makakalimutin na at naging isip bata, ay ibang usapan po yan. Dahil ito ang katotohanan, mga kapatid. Kahit na ikaw ay dumating sa ganyang pagkakataon na ikaw ay nagiging makakalimutin na, pero nung ikaw ay may matino pang pag-iisip, hindi ka pa isip bata, at alam mo pa ang iyong mga ginagawa, at ikaw ay sumampalataya sa Panginoong Hesukristo, kahit pa anong mangyari sa pag-iisip mo, basta totoo ang pagtanggap mo sa Panginoong Hesukristo, ikaw ay ligtas. Kahit pa mabura na lahat ng nasa memorya mo, kahit anong sakit pa mangyari sa'yo, basta't Tinanggap mo ang Panginoong Hesukristo, maliligtas ka. Boast not thyself of tomorrow, for thou knowest not what a day may bring forth. Kaya mga kapatid, hindi tayo pwede magmalaki sa araw ng bukas dahil hindi naman talaga natin alam kung ano mangyayari sa atin sa kinabukasan. Pwedeng hindi na tayo magising kinabukasan, pwedeng may mangyari sa atin na hindi natin inaasahan, at pwede rin niyang sinasabi nung nag-comment na pwede nang maging ulyanin, maging isip bata. Hindi natin alam, walang nakakaalam kung ano mangyayari sa bukas. Dahil maraming tao ang nagsasabi, tsaka na lang niya kikilalanin ang Panginoon pag siya ay na-enjoy niya na ang kanyang buhay. Pero ang totoo, alam ba natin kung kailan darating ang ating takdang araw? And as it is appointed unto men once to die, but after this, the judgment. Mga kapatid, lahat tayo ay merong appointed time kung kailan darating ang takdang araw natin sa ating kamatayan. At iyang appointed time na yan ay hindi natin alam kung kailan darating yan. Pwedeng bukas, mamaya, sa makalawa, sa isang linggo, sa isang taon, hindi natin alam sino ang nakakaalam, ang Diyos lamang. At pag yung appointed time na yan ay dumating, kaibigan, sinasabi ko sa'yo, walang makakapigil niyan kahit sinong tao. Kaya ganun kahalaga, ganun kaimportante na malaman ng bawat tao ang salvation ngayon na, hindi bukas, hindi mamaya, hindi sa isang linggo, hindi sa isang buwan, hindi sa isang taon. Ngayon mo dapat malaman ang kaligtasan. Sapagkat sinasabi niya, sa panahong ukol kita'y pinakinggan at sa araw ng pagliligtas kita'y sinaklolohan, narito, ngayon ang panahong ukol, narito, ngayon ang araw ng kaligtasan. Ngayon din po mismo, pwede maligtas ang kahit sinong tao, basta't ikaw ay sumampalataya sa Panginoong Hesukristo. Kaya ganyan po kahalaga na maibahagi natin sa mga tao ang Gospel of Salvation. Nawa, naging pagpapala po ang mensaheng ito. Maraming salamat and God bless you all.